Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay red. Ito ay sumisimbolo ng enerhiya, kasiglahan, at tagumpay sa iyong mga gawain.
Ang kulay na ito ay nagbibigay ng inspirasyon upang mapanatili ang iyong motibasyon at kasipagan sa trabaho. Magiging mabunga ang iyong araw kung ikaw ay magbibigay ng oras sa pagpaplano ng iyong mga adhikain. Bantayan din ang iyong mga desisyon upang maiwasan ang biglaang pagkakamali. Ang mga numerong number 18 at number 36 ay nagdadala ng swerte sa iyong araw, kaya gamitin ang mga ito sa mahahalagang pagpili o desisyon.
Taurus, ang kulay pink ang magdadala ng kasaganahan at katatagan sa iyong araw. Ang pink kulay ay sumisimbolo ng paglago, kaya't maaaring makatanggap ka ng magandang balita patungkol sa iyong pinansyal na aspeto o trabaho. Huwag mag-atubiling humingi ng suporta mula sa mga taong malalapit sa iyo, lalo na kung may kailangang ayusin sa iyong buhay. Ang mga numerong number 22 at number 41 ay may hatid na proteksyon at tagumpay sa iyo, kaya mainam na isaalang-alang ang mga ito sa iyong mga desisyon. Gemini, ang kulay blue ang magpapasigla sa iyong araw. Ito ay nagdadala ng malinaw na komunikasyon at masusing pag-iisip. Magiging madali para sa iyo na maipahayag ang iyong mga saloobin at ideya, kaya't gamitin ito sa pagpapabuti ng relasyon mo sa iba. Kung may mahalagang usapan o kasunduan, mainam na gawin ito ngayon. Ang mga numerong number 15 at number 29 ay magbibigay ng balanse at masusing pagdedesisyon sa iyo.
Cancer. Ang kulay gold ang siyang magdadala ng gabay sa iyo. Ito ay sumisimbolo ng proteksyon at intuitibong pag-unawa sa mga pangyayari sa iyong buhay. Huwag mong ipagwalang bahala ang mga senyales na nakapaligid sa iyo dahil maaaring may mahalagang mensaheng ipinapahiwatig ang mga ito. Mas magiging maayos ang iyong araw kung susundin mo ang iyong nararamdaman at iiwasan ang mga sitwasyong magdudulot ng alitan. Ang mga numerong number 10 at number 27 ay may hatid na proteksyon at positibong enerhiya para sa iyo.
Leo, ang kulay yellow ang magpapalakas ng iyong loob at magdadala ng tiwala sa sarili. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng tagumpay at katatagan, kaya't magiging madali para sa iyo ang pag-abot ng iyong mga layunin. Mag-ingat lamang sa labis na kumpiyansa upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa iba. Ang mga numerong number 11 at number 38 ay may hatid na kasaganaan at magandang oportunidad para sa iyo. Virgo, ang kulay blue ang siyang magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ito ay sumisimbolo ng katalinuhan at espiritual na paggabay. Kung ikaw ay may hinahanap na sagot sa isang mahirap na sitwasyon, magtiwala na ang tamang desisyon ay darating sa iyo sa tamang oras. Gamitin ang pagkakataong ito upang ayusin ang iyong mga plano at gawing mas epektibo ang iyong mga estratehiya. Ang mga numerong number 9 at number 33 ay magbibigay ng gabay at inspirasyon sa iyong araw. Libra, ang kulay pink ang magdadala ng kapayapaan at positibong enerhiya sa iyong buhay. Ito ay kumakatawan sa pagmamahal at maayos na relasyon sa iba. Maaring may darating na magandang oportunidad na may kaugnayan sa iyong personal na buhay, kaya't maging bukas sa mga bagong koneksyon. Gamitin ang araw na ito upang ipahayag ang iyong damdamin sa mga mahal mo sa buhay. Ang mga numerong number 7 at number 19 ay may hatid na swerte sa iyo. Scorpio, ang kulay maroon ang magpapalakas ng iyong determinasyon sa araw na ito. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng tapang at lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok. Kung may mga bagay kang kinatatakutan o iniiwasan, ngayon ang tamang panahon upang harapin ito. Mag-ingat lamang sa labis na pagiging mapusok upang maiwasan ang hindi kinakailangang sigalot. Ang mga numerong number 13 at number 24 ay may dalang proteksyon at tagumpay sa iyong araw. Sagittarius, ang kulay yellow ang siyang magdadala ng sigla at positibong enerhiya sa iyong araw. Ito ay sumisimbolo ng kasiyahan, katalinuhan, at bagong oportunidad. Maaring may darating na balita na magpapasaya sa iyo, kaya maging bukas sa mga bagong posibilidad. Gamitin ang iyong likas na karisma upang mas mapalapit sa mga taong makakatulong sa iyo. Ang mga numerong number 5 at number 32 ay magbibigay ng gabay at inspirasyon sa iyong araw.
Capricorn, ang kulay red ang siyang magbibigay ng katatagan at balanse sa iyong buhay. Ito ay kumakatawan sa pagiging praktikal at responsable sa iyong mga gawain, magiging kapaki-pakinabang ang iyong determinasyon at sipag sa araw na ito, kaya't ituloy lamang ang iyong pagsisikap, huwag matakot humingi ng tulong kung kinakailangan. Ang mga numerong number 4 at number 28 ay may hatid na kasaganaan at proteksyon sa iyo. Aquarius, ang kulay dark blue ang siyang magdadala ng kalinawan at inspirasyon sa iyong araw. Ito ay sumisimbolo ng pagiging malikhain at bukas sa mga bagong ideya. Maaring magkaroon ka ng bagong pananaw sa isang sitwasyon na dati mong hindi maintindihan. Gamitin ang araw na ito upang matuto ng bago at palawakin ang iyong kaalaman. Ang mga numerong number 6 at number 21 ay magbibigay ng gabay at positibong enerhiya sa iyo. Pisces, ang kulay white ang siyang magdadala ng kapayapaan at malinaw na direksyon sa iyong araw. Ito ay kumakatawan sa kaliwanagan at panibagong simula. Maaring ito ang tamang panahon upang linisin ang iyong isipan mula sa mga negatibong bagay at ituon ang iyong pansin sa positibong aspeto ng iyong buhay. Ang mga numerong number 12 at number 30 ay may dalang swerte at proteksyon sa iyo.